Ayun, good morning, good afternoon, good evening sa ating lahat. At ako'y busy-busy ulit. Wala akong ginagawa pero masakit ang aking likod. Kaya maglalagay ulit ako nito. <laughs> Lalagay ako ng Salonpas. Salonpas. Bango siya, mainit-init. Kasi ginger. Ginger siya. Sakit. Lalagay ko dito. Kaso nga lang pag tinanggal ko siya, may matitirang mga itim-itim. Parang Salonpas din siya nilalagay. Pero yung Salonpas guys, ano siya, mabilis lang siya matanggal. Tsaka yung gani-, mayroon siyang ganito, yung i-, pinaka ano niya. Habang ako'y mag, ano, magsasamsam ako ng sinampay. Yung ilalagay ko lang. Kaya nilagay ko na siya. Hindi naman makita. Nalagay ko na kasi kasing kulay ng aking balat. <laughs> Kasing kulay ng aking balat. Sakit. Nabigla. Ano to siguro yung sa ano. Parang nakikita naman. Meron siya. Yun o. Balat, kakulay kasi ng balat. Kaya hindi siya dong masyadong maano, halata. Maglalagay ulit ako kasi nga sobrang sakit. Lalagyan ko pa siya ng isa pa. Kasi magtatanggal na ako ng mga sinampay kasi nga baka biglang umulan. Ayan, isa pa. Ayan. Ayan o, natanggal ko na siya. Kasing kakulay lang ng ano, ng balat. Ayan siya. Oh. Tapos pag tinanggal mo siya, yung itim, naiiwan siya doon. Kaya sticky. Sticky, sticky. Pero okay lang, nahimasmasan naman ako. Kaya magtatanggal lang ako ng sinampay, no? Kasi baka biglang umulan. May ano, may ha, ano yung hangin, no? May choice ako. Siguro naman tuyo na ito kahapon pa kasi kahapon ko pa ito nilabhan. Ayun, magsamsam muna ako guys. Bukas wala akong pasok. Walang work bukas.
Ayun. Wala ko na meron pa dun sa kabila. Wala lang. Wala lang magawa. So, ganyan lang tayo. No? Habang naglalaro yung ating alaga. At tayo ay maligaga, ano? Maliga sa ano, pag-aayos, pag, kung ano man yung gagawin. Kasi bukas, wala tayong work. Kaya dapat matapos lahat ang gawain. Tapos mamaya alis ulit. Ilalabas ko naman yan at paglalaruin ko sa labas. Kaya ano, pero kailangan ko nang ilagay dun sa loob to. Para maano siya, matuyo-tuyo siya. Nabasa na naman siya. Oh. Ba't naman may ano kasi dyan? May mga nag-aano ng tubig. May nakakainis dyan. Kaano ng tubig. Parang walang pakialam naman yung may-ari. Dyan sa taas. Kailangan ko siyang pa, ano, labhan ulit. Kasi ayaw ko ng ano. Wait lang. And continue natin kasi inano ko yung ilaban ko ulit yung ano. Weh! Wait, you play that. Later lang, I will ask you again. Ah. I told you. So, magtutupi muna tayo.
S O R T S O R T
Yung sinampay. Para tapos na lahat ang gawain. Ganun lang. Ganun lang tayo mag-ano. Maligalig din tong ano ko, tong alaga ko. At gusto rin niya <laughs> maki ano, maki ano dito sa ginagawa ko. Wait, stop. Off, off, please, off. Yet. Hey. This one is not for baby. No.
Gali gusto niyang manood. Sabi ko, wag. You play la. Fighty, you play. Don't disturb me la. Later la. I will not send you la. Hmm. Yun nga, mamaya aalis kami. Lalaro daw. Lalaro kami sa labas. Labas ko muna siya kasi wala siyang pasok. Ano pa yan? Papasok yan next, next week pa yan. Pero bukas ako, wala akong trabaho bukas. So, aalis ako. Ah. Diyan-diyan lang naman ako. Hindi naman ako lalayo. Ayokong kung saan-saan nagpupunta. Diba? Ayun, minamadali ko na to. Kasasaing ko lang. Maga pa naman. So, okay lang. Kaya kailangan matapos na yung aking ginagawa. Tapos magpiprito na lang ako ng isda. Yun yung ano, isda tsaka may gulay pa naman. Pero hindi na ako magugulay. Kasi ayoko ng gulay. <laughs> Ayoko ng gulay na niluto ko kagabi. So, ayun nga guys, no, yung, yung gawain natin mga O F W, no. Pero, eto, uh, sure na sure na ako na kailangan ko na talagang matapos na ito para makapagpahinga na rin, no? Masakit na yung aking likod. Sumasakit talaga. Lalong sumasakit.
一楼
Nabigyan na nga pala ako ng ano ng doktor ko ng ano ng papel na para sa paano mag ehersisyo. Eh kaso hindi ko pa nagagawa kasi may time naman, pero ano, parang hindi ano yung sa akin eh, kasi sabi ng ano sa akin ng doktor ko na kung pwede i-therapy. Sabi ko wala na akong time. Wala na akong time kasi may work ako. Sabi ko. Ayun nga, binigyan nga ako lang ng papel na instruction paano mag-exercise. Ayun.
就这样，
Eh, mahirap din naman sundin yun. Kasi nga, need, need ko ng, ng concentration.
八五
Kasi pag hindi mo yun na ano, nagawa ng maayos, wala din. Kaya sabi ng doktor, kung ano yung nandyan na posisyon, yun ang gagawin mo. Yun ang sabi sa akin.
Kasi mahirap kasi guys yung ibibend mo siya ng ganon. Ibibend mo siya ng ganon tapos hindi, hindi pala akma. So, delikado. Yun ang sabi ng doktor. So, hanggat maaari kung kaya mong i-ganon, hanggang kaya lang. Pero pag masakit na, wag na. Ganon. Yan. Um, parang sabi niya twenty, ay, ter, ay, ano, parang ano, thirty minutes ba? Parang ganon. Pero iba-ibang posisyon siya guys. Meron siyang ano, ah, kasi dito sa shoulder. Yun. Ganun lang. So, tayo mga O F W, syempre, diba, ingat-ingat din. Marami talagang mga naano rito, mga nagkakasakit. So, kailangan alagaan natin ating mga sarili. Mahirap yung magkasakit, guys. Yung pabalik-balik ka na lang sa ano, para sundin mo yung sinasabi nila, ano. Pero ako, uminom pa rin naman, uminom naman ako ng gamot. Ah, hindi naman ako na anuhan na nagpapalya. Talagang iniinom ko kung ano yung binibigay sa akin.
都係
Lalo na yung maintenance ko, hindi ko yun kinakalimutan.
呢度係話
Kasi di ba mahirap, mahirap yun ihinto.
所以佢相信
Ayun, sana wag naman umulan. Kahit bukas wag naman umulan. Kasi doon lang, doon lang din naman ako sa ano, sa aming tambayan.
而 家好靚啊，好靚啊，對，
Doon lang talaga ako. Kasi gusto kong, uh, maupo, manood talaga.
我都靚，我自己支持
Ayun.
會記得呢部車。
Mm, mag, mag-content-content kung ano man yung gagawin ko, no? Ganun lang. Wala naman tayong ibang event. Kasi yung iba kong mga friend, hindi sila, hindi sila mag-o-off, hindi sila magre-rest day bukas, may work sila. Yung iba naman nasa ano, um, nasa bakasyon, nasa Pilipinas yung iba.
呢個
So yung iba parating pa lang sa five, parating pa lang yung iba, ay sa ano pa, yung iba sa katapusan pa, si June, yan, katapusan pa yan.
你是 我的工作
Yung iba naman may pupuntahan din kasi hindi naman, hindi ako sasama kasi ayokong, ayokong gumala <laughs> saan saan, ano.
做 嘢啦。
Ganun lang. Ganun lang yung mga, yung ano ko ngayon. Kasi nagsawa din naman ako sa gala dati pa. Gala doon, gala dito. Uh, I spend my, my money sa paggagala, sa kain dito, kain doon. Parang nagsawa na din. <laughs> Kaya sabi ko, uh, start ng Chinese New Year, hindi na ako nag-ano, hindi na ako gumala everywhere. Pero may balak kami ngayong sa birthday ko, palipasin lang ng siguro mga ano, May one na namin para magsama-sama kaming magkakaibigan. So ayun, magse-celebrate lang kami. Uh, pupunta lang kami sa beach, ganon. Pero yung sa malapit lang, kakain, ganon, magluluto, mag-iihaw. Ganon yung ano namin, uh, napagplanuhan namin. So ganun lang, ganun lang yung activities na namin dito. Yung iba kong mga friends talagang may pinupuntahan sila, ganun. Pero uh, yung iba naman, marami din naman akong kasama na ano, hindi, hindi talaga gumagala na. So ayun, kasi going to summer na guys, kaya ano, mainit. Mainit na kasi. Kaya eto. So ayun, hanggang dito na lang. Wala akong magawa, kundi magyawyaw lang ng konti. <laughs> Yeah. Thanks for watching. This was you lang. Bye-bye. And siya nga pala, mag-comment kayo dyan para mabalikan ko kayo. Um, busy pa lang ako kaya hindi ko na mabalikan. Pero bumabalik talaga ako. Halos ginagawa kong ten views, ten videos na yung ginagawa ko para sulit na sulit. So, tingnan nyo na lang. Bye-bye!